Okay guys, ang topic ko ngayon, paano kumita ng pera sa YouTube. Ito guys, dapat meron ka ng YouTube channel para kumita ka kay YouTube. Iyan ang simula. So, meron tayong requirements galing kay YouTube. Ito ang one thousand subscribers at four thousand watch time hours. Para, ano, yan yung requirements kasi na hinahanap ni YouTube na kailangan niya para ma-monetize ang ating YouTube channel. Kapag na-monetize na ang ating YouTube channel, iyan na yung i-review ni YouTube ang ating mga videos kung pasok para sa kanya. Ang ayaw lang ni YouTube na ano, na mga post yung mga naggagaya. Kaya kailangan natin gumawa ng sarili nating video. Ano pa mga yun? Iyan yung mga uh, nakakatulong tayo sa nangangailangan. Tulad ngayon, gusto mong magluto. Ayan. Si marunong kang magluto, pwede mo na yung i-vlog yan guys. Ayan, nakakatulong ka na sa hindi marunong magluto kasi maraming din nagsisearch about sa pagluluto, yung mga mahihilig ng masasarap na pagkain. And then, ayan guys, pag naka, ano na, nakapag-post ka na, pag na-monetize na, lalagyan na ng advertisement ang iyong mga videos para kikita ka. Iyan na yung Google AdSense. So, meron tayong ano, Google AdSense. Ito si Google AdSense, iyan yung nakikipag-deal sa mga advertisers para malagyan ng advertisement ang ating mga videos para kikita tayo. Siya ang bahala makipag-deal. Kaya kapag meron ng ano, advertisement ang ating video, syempre, dyan na tayo kumikita. So, anong pang ginagawa natin? Mag-try na tayo maging YouTuber dahil malaking tulong po sa ating lahat yan. Dahil nagkakaroon tayo ng second job. Kahit paupo-po ka lang, gagawa ka ng mga videos, kikita ka balang araw. Hindi man madalian kumita. Pero balang araw, dahil meron kang tiyaga at pagtitiis, magiging success din ang iyong channel. Tiyaga-tiyaga lang guys, ganun talaga ang buhay ng gustong kumita ng pera. Kaya, kaya guys, kung sino man ang may gusto maging YouTuber, uh, ang gagawin lang, mag-subscribe sa aking channel and click the bell button below para ma-notify kayo sa mga bago kong video kada upload ko. Para maging meron ka rin kayong idea at matuto kayo about sa pag-YouTube. At kahit papaano, nakakatulong din ako about sa mga idea kung paano mag-grow ang iyong YouTube channel. Okay guys, thank you, thank you, and God bless you all.